So ayan mga kasari, kaninang umaga is market day ni hubby. Kaya nagpadala ako ng pera para magpabili ng Bearbrand Milo at oyster sauce. Dahil nung nakaraang naggrocery ako mga kasari, kahit nagtambak yung mga grocery ko dyan sa aking munting tindahan is talagang nababawasan at talagang kulang yung mga pinamili ko. Kaya ayan, kanina nagpahabol ako kay hubby. So alam niyo naman mga kasari, palagi kong sinishare sa inyo at palagi kong sinasabi sa inyo na pag ako'y namimili is hindi po ako bumibili ng maramihan at talagang pauntian lang. At binibili ko is hindi by tie at um, binibili ko is by piece lang dahil uh, tansya-tansya ko lang talaga yung mga saleable at mabili dyan sa aking munting tindahan. At alam na alam niyo naman mga kasari, yung pwesto ko is wala sa tamang pwesto at hindi masyadong maraming bumibili at walang masyadong tao. Kaya nga madalas kong sinasabi sa inyo, matumal. Pero kahit matumal is meron akong benta, o diba? Kahit konti lang yung aking benta mga kasari is agad ko na po yan binibili. Hindi ko na po yan inaantay na matulog sa aking wallet. Pag nakaabot po ako ng five hundred to one thousand is agad ko na po yan binibili dahil hindi nga po ako bumibili ng by tie. Ako po'y bumibili ng by piece. So marami ring nagtataka mga kasari sa aking munting tindahan kahit daw walang masyadong bumibili is talagang uh, napupuno ko daw or nakukumpleto ko. So ang sabi ko naman sa kanila, hindi naman puno yung aking munting tindahan. Talagang pinupunan ko lang talaga kung anong wala at kung anong mabenta sa aking munting tindahan. Yun lang talaga ang binibili ko. Hindi ako bumibili ng mga kung ano-anong hindi mabenta. Hindi katulad sa ibang mga may tindahan, puno nga yung tindahan nila pero hindi nila nakikita kung nabebenta ba or hanapin ba yung mga pinaglalagay nila or dinidisplay nila. So ang ginagawa ko kasi mga kasari dito sa pwesto ko, lalo't lalo na alam ko na walang masyadong bumibili at hindi masyadong mabenta. Ang ginagawa ko talaga mga kasari na paulit-ulit ko talagang sinasabi at paulit-ulit ko talagang sinishare na ang binibili ko lang talaga is yung mga hanapin. Never ako bumibili mga kasari yung mga nakatambak lang na hindi naman talaga siya nabebenta. Kaya ang ginagawa ko mga kasari, yung paulit-ulit lang talagang sinasabi ko na paulit-ulit lang talagang binibili ng mga customer ko. So katulad ng yelo ko na yan mga kasari, hindi ko talaga niwawala yan sa aking munting tindahan dahil napakabenta niyan. So katulad lang din mga kasari ng mga ibang paninda ko dito sa aking munting tindahan, kung ano yung mga mabibili, talagang hindi ko rin talaga niwawala at paulit-ulit ko din po talagang binibili yan. At paulit-ulit ko talagang didisplay yan sa aking munting tindahan dahil kilalang kilala ko na po yung aking mga kapitbahay.
Na kung ano-ano lang talaga yung paulit-ulit na binibili nila sa akin. So katulad nga ng yelo ko na yan, ah, na sinasabi ko, is hindi ko talaga yan niwawala. Halos araw-araw, gabi-gabi talaga akong gumagawa. Nababawasan siya ng sampung piraso, ayan, gumagawa na agad ako mga kasari dahil napakabenta niya. At dyan po talaga ako tumutubo. So sa pinakamaraming naiipon ko talaga na benta, yung aking uh, yelo. Yan talaga ang pinakamabenta sa aking munting tindahan, kaya hindi ko po yan talaga niwawala. Kahit nakakapagod gumawa ng yelo mga kasari, hindi ko po yan iniindang nakakapagod dahil alam ko pag yan talaga naubos is nakikita ko talaga yung aking kita or yung aking benta. Alam niyo ba mga, mga, mga kasari, sa ten, uh, sa one hundred pieces na Uh, plastic ng aking paggagawa uh, ng yelo is napakalaki na. So ita times nyo yan sa three peso, one hundred times one hundred pieces times uh, three peso, o di ba malaki na pag naipon. So kaya hindi ko yan iniiwanan mga kasari dahil alam na alam ko na nakakapag-ipon talaga ako. Kung ikaw talaga marunong magnegosyo at alam mo na at alam mo kung ano-ano pa yung mga dapat mong ilalagay sa iyong munting tindahan para meron kang extra income, is i-grab mo na yan, ilagay mo na, lalo't lalo na kung mabenta, lahat na talaga ilalagay mo dyan sa tindahan mo dahil alam na alam mong mabenta at alam, alam, alam na alam mo maraming taong bumibili. Ako nga mga kasari dito sa aking munting tindahan, wala namang masyadong bumibili. Hanggat merong uh, extra income na mailalagay ko, ilalagay ko. Pero wala namang masyadong tao kaya uh, umiiwas ako dahil sayang lang yung aking uh, pera pag ilalagay ko pa siya sa extra income na alam ko naman na hindi siya magbo-boom. Kaya ang ginagawa ko mga kasari, hinahayaan ko na lang na ganyan yung aking munting tindahan. Uh, kahit paano naman is merong bumibili at kahit paano naman is kumikita ako. Uh, hindi na ako nagrereklamo. At least kahit paano is hindi ako nawawalan ng benta sa araw-araw sa aking munting tindahan. O siya mga kasari, hanggang dyan na lang dahil tapos na akong gumawa ng aking yelo. Marami na naman akong kuda at daldal sa inyo. Bye-bye!